Saan aabot ang fifty square meter na bahay mo? Ipakikita namin sa video ito kung paano namin ito gagawin. Tara, welcome sa Kayelen's Construction Ideas! Tara, simulan natin ito sa pagle-layout. Ang mga G I tube na ito na nakikita ninyo na inihahanda namin ay gagamitin para maihanda ang excavation ng pundasyon ng gagawin nating project dito. Hindi lang nagagamit ang tubo o G I pipe sa mga preparation ng layout. Ginagamit din namin ito sa paggawa ng mga barracks. Ang barracks na to ay gagamitin para tuloy-tuloy ang progress ng pagtatayo ng bahay. At ngayon, nai-layout na namin, nakapag-excavate na rin kami. At heto po ang progress natin. Ilang days lang ang lumipas dito pero nakikita nyo naman na napakabilis at marami na kaming nahukay na pundasyon para sa ating columns. Ang rebar works naman natin na nakikita nyo ngayon ay ang preparation para sa pagbuhos ng bakal ng poste natin. Ang lahat ng mga ito mga kaidiyas ay nakabase sa ating sinusunod na plano. Ipakikilala ko nga pala sa inyo mga kaidiyas ang ating site supervisor at ang ating team, Kayelen's Construction Group. So ngayon, tulong-tulong po ang lahat dito para makapaghanda at para mabuhusan ng maayos at tama ang pundasyon ng bahay na to. Dahil napakahalaga ang pundasyon sa paggawa ng mga bahay. Kasabay na rin kasi nito mga kaidiyas ay ang pagbuhos din ng ating mga beams sa baba na kung saan tutulong ito para mas maging matibay kahit bungalow lang ang bahay mo. Pagkatapos buhusan ng mga ito, tara, punta naman tayo sa pag-aasintada. Maayos at maingat po naming chinecheck ang pag-aasintada dito para mas mapadali ang pagpa-plaster at mapabilis din natin mga kaidiyas ang progress, ang workmanship natin at syempre yung quality. Makikita nyo rin dito mga kaidiyas na naglalagay tayo ng preventive measures para naman sa pest control na kung saan kahit papaano ay makakatulong ito para hindi makapasok dito ang mga anay. Isinasabay din namin mga kaidiyas ang paglalagay ng mga electrical conduit na kung saan kailangan ito bago magplastering. At ginagamit namin dito ay hindi na mga flexible hose. Ang ginagamit na namin dito ay mga P V C pipe na kung saan tutulong ito para mas maging matibay ang paglalagyan ng mga wire, mas mabilis ang trabaho natin, iwas problema, iwas backjob.
Kasabay ng pag-electrical, natapos na rin kasi natin ang pagbubuhos ng flooring natin. At ang pinakahuling ginagawa namin dito ay ang pagbubuli. Ginagawa ito para mapanatili ang ganda ng surface ng paglalapatan ng tiles natin. At makakatulong din ito para hindi magkaroon ng mga maliliit na cracks. Ang sunod namang ginawa namin mga kaidiyas ay ang sa roofing. Tawag namin dito ay skillion type. Gusto nyo bang malaman mga kaidiyas kung ano-ano ang mga ito? Tara! Ang modern look na skillion roof offers a sleek, minimalist appearance that perfect for modern and contemporary homes. At saka ang easy drainage. Sa pamamagitan kasi nito mga kaidiyas, maganda yung slope niya para madrain agad yung rainwater. At syempre, cost efficient ito mga kaidiyas. Mas simple yung design, mas kailangan ng konting labor at sa materyales kumpara sa mga komplikadong design. Maganda rin ito sa solar panel kasi tamang-tama yung angle nito para maiposisyon ang mga solar panels natin ng maayos. O, di ba? Kaya pwede mong i-consider ang mga ganitong design depende sa lugar mo kasi kailangan mo nang alamin kung okay ba ito kung saan ka magpapatayo. Ngayon, after ng trusses natin, punta naman tayo ngayon sa pagpapalitada. Sa project na to, maingat at mabusisi naming sinigurado na maayos ang pagkakapalitada ng lahat upang mapanatili natin yung ganda ng ating finish ng mga wall. At hindi rin mahihirapan dito ang mga pintor natin. Kaya meron kaming mga guide na sinusunod na kung saan pag nasunod mo ito, siguradong pantay, tuwid at malinis at maayos ang pagkakapalitada. Ang isang mga tip na pwede naming ibigay sa inyo ay ang paggamit natin ng guide. Depende kung anong nakasanayan ninyo. Pwede kayong gumamit mga kaidiyas ng tansi o iba pang paraan para masigurado natin na tuwid at pantay ang palitada. Siyempre, napaka-importante rin dito ng mix ratio. At kailangan mga kaidiyas, ang mix ratio rin natin ay tama depende sa plano na sinusunod ninyo. Heto po ang mga sample namin ng plastering.
Pag pinag-uusapan ng plastering, hindi rin mawawala ang mga kantuhan nito dahil ito ang nagbibigay buhay ng palitada. Kapag maayos at maganda ang pagkakakanto, mas nagiging malinis ang dating ng palitada at ito ang unang-unang nakikita ng mga tao. Para siguradong ma-implement namin ang standard ng Kayelen's Construction, lagi po namin itong minomonitor at chinecheck na maganda ang pagkakakanto ng mga plastering natin. Sa project na to, sinigurado rin namin mga kaidiyas na ang roofing natin ay nasa standard ang thickness para siguradong tiwala tayo na hindi ito magkakaproblema kahit lumipas ang ilang panahon. After ng roofing, isinunod na namin mga kaidiyas ang paglalagay ng mga spandrel. Ang spandrel namin ay mayroong wood texture na kung saan bumabagay ito sa trademark ng Kayelen's Construction. At dahil kilala kami sa paggamit ng mga wood texture, kahit spandrel yan, la-, yan ang lagi naming ginagamit sa mga design namin. At kitang-kita nyo naman na napakaganda nitong gamitin. Ganon din sa ating ceiling works, kahit standard lang ang finish ng bahay na to, makikita ninyo na meron tayong design dito sa living area nila. Ang ginamit pala natin dito mga kaidiyas ay metal frame sa ceiling at ginamitan natin ito ng gypsum board at ng Hardiflex or Ficem board. Gumamit din kasi kami dito mga kaidiyas ng P V C wood texture para ma-enhance yung design sa ceiling. Sa mga pinto naman natin mga kaidiyas, ginamit namin dito ay mga solid door, lalo na sa main doors natin, sa front at saka sa likod. Isa rin sa mga kinonsider namin sa design na to ay ang pagpili ng kulay at makikita nyo dito sa video na ang mga kulay na ginamit natin sa pintura ay nakakomplement sa buong design ng buong bahay na to. Kaya makikita nyo na napakaganda, malinis at elegant ang finish nito kahit standard lang ang mga ginamit natin ditong mga materyales. Heto naman mga kaidiyas ang installation ng ating mga bathroom fixtures. Ayan, meron tayong three-way na shower, meron tayong niche, meron tayong lavatory cabinets, at mga accessories dito sa kanilang common bathroom. Heto rin mga kaidiyas ang ikinabit nating mga ilaw sa kanila na kung saan gumamit tayo ng mga mas modern design na mga L E D lights para sa kanilang center lights, sa pang-accent lights at iba pa dito sa indoor at saka sa outdoor. Gumamit din kami mga kaidiyas ng mga tubular dito na painted at nilagyan namin ng haspe na wood finish para sa kanilang partition at sa kanila ding lalagyan ng television.
Makikita nyo dito sa video mga kaideas na unti-unti na at malapit na pong matapos ito. Excited na ba kayong makita ang kabuuan na to?